Yun, good morning mga ka-all goods. Maaga-aga ako ngayon nagising. Ganito ako pag day off ko mga ka-all goods. Ang aga ko nagigising kahit na sabihin mo nang late na ako kung matulog mga ka-all goods. Natulog ako ng mga almost one or past one A M na. Nag-edit pa kasi at syempre kahit papano bigyan natin ng time ang pag-e-edit. Ganyan talaga. Kahit pangit man yung content, pangit man yung vlog ko, daanin na lang natin sa pag-e-edit, di ba? Mga ka-all goods, yun lang yun. Bigyan natin ng time. Ganyan talaga. Nagsisimula pa lang kasi tayo eh.
Sana all.
Kahit naman sabihin mo nang hindi naman kagalingan sa pag-e-edit, okay pa rin mga ka-all goods. Eh, bago kasi ako umuwi mga ka-all goods, nag, nag ano pa ako, nag-vlog pa ako. Tapos nag-edit, syempre, late na natatapos. Wow. Anyway mga ka-all goods, kamusta kamusta? Anong oras ba ngayon? Ayan. Wednesday. Ayan. Wednesday ngayon mga all goods.
Today is my day.
Day off. Ayan. Isang araw lang ang day off kasi yun lang yung nirequest ko na day off this week. Ayan. Dahil may nirequest akong ilang araw na day off this coming week din naman mga ka-all goods. Ayan. Ganun talaga. Kailangan natin mag-adjust para yung schedule mag-adjust din sa atin. Ganun lang yun. Give and take lang sa trabaho. Yan. Siyempre, para kahit papaano, pag, binigi, pag nanghingi naman sila ng favor sa atin, walang problema. At ganun din naman tayo sa manager natin. Give and take lang. Yan.
Sana all.
Kahit papaano, binigyan naman tayo ng day off na five days this week. Pero, basta, yun na yun. Ang all goods, maaga kasi na akong nagising. Anyway, dahil wala pang tao rito. Hindi ko alam kung may tao rito. Hindi ko alam kung nandyan sila Rod. Pero yung dalawang babae, si Kyrene at saka si Emma, pumasok na. Siyempre, si, Ra si Rapi, pumasok na. Kaya, hindi ko alam kung ako lang mag-isa rito o nandyan si Ryan o nandyan si Rod. Eh, ang madalas ko kasing naabutan sa paggising ko, minsan si Rod at saka si Ryan. Eh, si Rapi, hindi ko talaga masyadong naabutan yun. Hindi nga kami nagkikita ng karoommate ko. Kahit na sabihin mo na magka-roommate kami. Kasi nga magkaiba kami ng ship at magkaiba kami ng department. Ayan. Ayan mga all good. Magkaiba kami ng ship. Ayan. All good. Tsaka magkaiba kami ng branch ng hotel. Ayan. Anyway, kamusta? Ayan. Dahil maaga akong nagising. Ayan. Naglaba na ako ng mga all goods ng bedsheet ko at saka pillowcase.
Sana all.
Ayan. Naglaba na ako. At ito yung naglalaba ko kahapon mga all goods. Ayan, tiklupin na siya. Ayan. Ayan. Ito mga yan, mga all goods.
At naglalaba pa naman ako mga ka-all goods dahil may tira pa akong, may tira pa akong ulam kagabi. Kahapon pala na niluto ko. Ito, yung mami siya. Ay mami. Nilagang baboy, pero ginawa ko siyang mami. Yan. Yan pa rin yung uulamin ko ngayon. Gagawa pa rin ako ng noodles. Nandito kasi nakalagay yung noodles ko mga ka-all goods. Kunin natin mga ka-all goods, no? Ito. Ayan. Ito yung ginawa kong noodles kahapon, mga ka-all goods. Oops, nalaglag. Mm, ayan pa rin yung gagawin ko siyang noodles ngayon. Pero kulang yan eh. Kunin na pa natin tong isa mga ka-all goods. Ah, ayan siya mga ka-all goods. Pero dadagdagan ko to ng sabaw para may sabaw siya. Lamig-lamig pa kasi mga ka-all goods. Habang naglalaba ng kumot at saka pillowcase. Siyempre, yung marurumi kong damit nilabhan ko na rin. Sinama ko na rin siya mga all goods. Ito pa yung tirang sinigingging ni Rapi. Pa, magpakulo na tayo ng tubig para sabay na natin to mga all goods. You know, kuha na tayo ng itlog. <laughs> Ayan, dito kasi yung mga stock namin mga all goods. Andun. Dito yung itlog. Mga dalawang itlog lang pwede na yan mga all goods. Ayan. Dito mga all goods sa Poland, yung ganitong itlog. Yung ganitong itlog siya. Magkano ba to? Dati kasi, depende mga all goods. Minsan sale to. Pero yung regular price niya, ah, uh, magkano ba siya ngayon? twenty-one, twenty-one na siya. Pag nagsisale siya rito mga all goods, minsan ano, uh, fifteen, nineteen, eighteen, iba-iba eh. Siguro depende rin sa klase ng size ng itlog. Itong nabili ko, eighteen. So naka-sale pa siya kahit papaano. Ito ang itlog dito mga all goods yan. Yung brown. Ito ang parang pinaka-regular na itlog nila rito mga all goods.
Sana all.
Itong itlog na brown. Hmm. Kaya isasama ulit natin siya na katulad ng kinain ko kahapon na mami mga all goods. Jay, nagulat pa ako sa'yo. <laughs> Andiyan pala si Ryan. Nakadungaw kasi dito sa may bintanang to. Tapos yung ulo niya lang nakaganon. Siyempre ako, nakapokus ako sa pagbablog. Biglang, <laughs> biglang nakaganon, nakaganon siya. <laughs> Nagulat ako. Visit ka, Ryan. <laughs> <laughs> Yeah, parang nawala tuloy ako sa focus ko. <laughs> Hayop! <laughs> Second shift siguro to si Ryan. Ryan, day off ka? Ha?
Morning, morning.
Morning, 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 morning mga all goods. Go tayo na mami.
Morning, sa panahon mo, ano?
Uh, mami, no? Malayo kasi tayo kay mami. Kaya gagawa lang tayo ng mami. Ayan, Ryan.
Morning, morning.
Ayan. Ito rin yung kinain ko kahapon, Ryan, eh. Mami.
Okay.
Oo.
Iba yung mami kinain ko eh.
Hindi, mami talaga. Ayan, oh.
Ah.
Diba? Wala kasi si Daddy.
Mhm.
<laughs> Ayan. Pakulo tayo mga all goods ng warm water para sa itlog. Kakain kami ni Ryan. Ayan. Para morning. Diba? Kasi sakto, malamig pa rin yung panahon. Eh pero <laughs> lumalamig na talaga yung panahon mga all goods. Hindi na malamig. Lumalamig na talaga siya. Ayan. Kasi nga dahil sa epekto ng autumn na ngayon mga all goods. Ayan. Kaya yung panahon, makulimlim na mga all goods. Buti na lang day off si Ryan. Sakto day off ako. May maka, may makakasama ako mga all goods. May kaututang dila ako. Hindi niyo pala natatanong. Si Ryan kasi mahilig din magluto yan. Katulad ko. Yan. Tapos nung nakaraan, siya naman nagluto nung to, lumpiang Shanghai. So, natikman natin yun. Yan. Yan mga all goods. Kaya ngayon, patikim naman natin sa kanya tong mami. Mami noodles. Diba? Mga all goods. Ano? Itlog. Pakulo tayo ng mga apat. Ah, mga apat. Pwede na yan. Gawin natin lima. Para mga ka-all goods, mas marami, mas masaya mga ka-all goods. Yeah? Masarap sa mami, maraming itlog mga ka-all goods. At syempre, masarap din yung maraming dahon ng sibuyas mga ka-all goods. Spring onion ba ang tawag doon mga ka-all goods? Kumukulo, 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 kumukulo. Ayan mga ka-all goods, kumukulo na siya. Pwede na natin itong ilagay mga ka-all goods. Itong noodles na natira ko at saka itong isa pang noodles mga ka-all goods. Ayan, goods. Mahilig ako sa noodles. Pero yung niluluto na noodles ha, hindi yung instant noodles. Ayan. Nakasanayan ko lang kasi mga ka-all goods. Yan parang pinaka-diet ko. Pero carbs pa rin naman siya, di ba mga ka-all goods? Yun nga lang, hindi talaga ako totally nagkakanin na. Ito na ang parang pinaka pinalit ko sa kanin.
Sana all.
Pero carbs pa rin naman siya. Para hindi ako manghina sa trabaho kasi alam mo na, tutulak ako ng trolley, mabigat na trolley. Lalo na kung may laman, naku, napakabigat, mga masakit-sakit sa likod mga ka-all goods. Kailangan pa rin natin ng
Kaya
Carbs sa katawan mga all goods. All goods! Kumukulo, kumukulo, kumukulo! Sama na natin to. Ayan, wait lang ah. Nahirapan akong ano eh. Ayan mga all goods. Yan ang noodles nila rito. Ayan. All goods. Plus, lagay pa natin to mga all goods. Sa tansyahan na to kasi hindi naman siya buo-buo eh. Ah. Dalawa naman kami ni Ryan kakain. Eh dahil malakas naman kaming kumain. Okay na yan mga ka-all goods. Marami na yan. Ang ilang tao na yan mga ka-all goods. Kaya, kaya mga ka-all goods, kaya iniwasan ko kasi ang instant noodles. Dahil nung college ako, panay ako instant noodles, instant noodles, instant noodles. Hanggang muntik akong magkaroon ng U T I dahil sa pagiging lover ako sa lover sa instant noodles. Kaya ang ginawa ko, paminsan-minsan, nag kumakain pa rin naman ako ka-all goods ng instant noodles. Yung nagka-crave ka lang talaga. Pero madalas talaga mga ka-all goods, ang ginagawa ko, etong, ah, homemade noodles. Ayan, gumagawa ako ng sabaw, ayan, para makatikim din ng noodles talaga. Ayan. Ito ang pinaka-sabaw niya. Pero to, mga ka-all goods, nilaga talaga to. Nilagang baboy to kahapon. Tapos tira ko lang ngayon. Tapos dinagdagan ko ng sabaw, ayan, tubig. Siyempre, tinimplahan ko para magkaroon ulit ng lasa mga ka-all goods. At mais, di ba? Mukha siyang nilaga na beef pero baboy yan mga ka-all goods. Tapos sabaw. Dinagdagan natin ng sabaw mga ka-all goods. So maya maya ito, itong noodles na to, maya maya mga ka-all goods, pwede na yan. Mga five minutes to three minutes, pwede na yan. Ah, dalawa lang naman kami kakain ni Ryan, mga ka-all goods. Tapos to, maya maya pwede na rin naman to. May lasa na ulit yan mga ka-all goods. Yan, luto na mga ka-all goods oh. Oh, huh. Pwede na yan. Yeah. Yung sabaw, pwede naman na yun mga ka-all goods. Pero bago kami kumain ni Ryan, magsasampay muna ako mga all goods.
Ship ka, no?
Hmm?
Ship.
Ship ngayon.
Lalaki.
<clears throat>
Mhm. Tagal na.
Thank you.
Kain na po mga ka-all goods. Yan.
Thank you, all goods, oh.
Mami.
Mami.
Si Ryan.
Ish. Sa magandang panahon.
Sa malamig na panahon,
Mm. Persigop.
Mami na lang ang nagpapainit.
Harap.
Panalo.
Panalo. Ay.
Tara, kain mga ka-all goods.
Ay, sarap. No?
Panalo, no?
Mm.
Ito rin yung kinain ko kahapon. Ganito rin.
Mm. Mm.